First time. Oh, first time pagdako sa tangigi kaBoynas. Da. Darang dako ah. Mga ten kilos. <laughs> Thank you, Lord. Wala na ko giyo. Giyo ng kamera. Sa dalan sa nato. Nakuha. Ah, ten kilos. Ah, first time. Nakilid ra. Nakilid ra kaBoynas na. Mga ten kilos tangigi. Ah, thank you, Lord. Intiro adlaw. <laughs> Kaulion ako. Kaulion ako. Ah, panahon na ko uli. Kay wa gyud mingaw kayo. Salamat Ginoo. Parang lubunga kaBoynas. Ah, makilid ra. Ah, mga sobra diyes. Mga dose kilos. Di makuha taga. Kuyawan ko bila ko. Kain kog di makuha kaBoynas kay labi kaluhag. Pagkato ni. Thank you, Lord. Whew, kain kog di na to. Kain kog di na takakuha kaBoynas. Paldo. Paldo kaBoynas. Oh no. Uli na ko kay. Ming mingaw ipo sa ato kaBoynas. Tanggalon sa nung taga. Ara kaBoynas.
Sobra ten kilos. First time nga ni kadako sa rubot-rubot nga pure tangigi. Itong niagi gamay mga two kilos ra kani. Sobra ten kilos kabuenas. Thank you Lord. Salamat Ginoo. Woo, thank you. Woo. Wa na intro intro. Wa na ko mag-intro kay na kabuenas. Wa ko magtuo makakuha pa ko karon. Pauli na ko. <laughs> Thank you Lord. Ako sa isod sa box. Kabuenas. Kaluyan ra gid tas Ginoo kay <laughs> ko na kay ko di tagrasyahan dito kabuenas na mga ten kilos ka tangigi kabuenas. Ako kayo. Ah. Tangigi nga mga ten kilos. Ah, tsambahan. Naigo dire siya dire, nakilid ra, nakilid dire. Nakandiis. May gani kay may pagkaduot sa taga. Salamat Ginoo, entero hapon maluyahan mo kabuenas. Pauli na tanan ko, dool na kay nga mo kabuenas, dool na kay namo ah. Nakakanada mo na mo na. Dool na kayo. Pauli na ko kay may mingaw na laay gid kayo. Grasyahan gyapon. Inainit ta pauli basig maka grasya na mo badugan matsambahan ba. Grabing daghan ng tamban. Mao siguro nagisubad niya mga kabuenas, nakachamba kita isang buok. Wa magmahay kay dako mga ten kilos. Salamat Ginoo. Uh, kaluyan gyapon. Pauli ata kabuenas, pero hinay-hinay ta padagan basig makachamba pa ta. Thank you Lord the blessings. Ara.